Hello Philippines, hello world, Luzon, Visayas, Mindanao. Nandito ako sa aking Lodi, ang ating Karels Bakbakan, Jason Rellama. Ah, hindi ko alam, Lodi, itong pagbablog mo to, kung may manood ba, may manood sa amin. Kasi nga nakaupo kami to twenty twenty-five, ah, nag-iisip kami kung kailan kami pasusweldohin ni Lolo Meta. Kaya kami gumagawa ng mga videos. Kaya nga ini-engage ko ulit itong aking uh, Karels Bakbakan, mga Lods, para uh, makita ulit tayo ng buong Pilipinas. Kasi sa totoo lang, mga Lodi, isa din po siyang uh, vlogger, mga kalodi. Uh, sana po tulungan ninyo ang kanyang page ulit na sabi ko nga, uh, Jason Rellama, ano po, uh, i-follow po natin, i-share ang kanyang mga videos. Hindi lang po ang Batang Mangyan. Ako po bilang isang vlogger din, gustong uh, hindi lang pang sarili ang aking uh, ginagawa. Kasi gusto kong lahat angat. Ito ba sinasabing angat ang lahat, hindi angat ang isa. Yan nga po, sabi ko nga po, ang aming mga kita na gagamitin, uh, halimbawa kami makasweldo na, uh, para po ito sa aming kabarangay at sa iba't ibang barangay pa. Makakatulong kami kahit pa konti-konti lang, mga idol. Tapos, uh, para sabihin ko sa inyo, mga lodi, isa rin po siyang public servants, uh, barangay official po dito, kagawad po siya. Uh, pang-apat po siya dito sa amin sa Barangay Matara, Libon, Albay. At bali po siya nakakasakop sa aming purok, uh, Talisay. Ano po, uh, napakabait po nito, napakagaling sumayaw, napakagaling kumanta. Siguro kung nakita nyo ang kanyang mga reels, uh, ayan po, uh, taga rito lang po yan, uh, kasama po yan ng Batang Mangyan. Kaya hindi nga po kami nagsasama pa niyan sa isang content. Uh, ngayon lang, yung ganito, pag good vibes lang. Pero pag nagsama na kayo, mga ka-idol, ayan, sasabihin ko sa inyo, one hundred percent uh, magugustuhan ninyo ang aming mga vlogs at mga reels. Ano po. Ayan, sa patuloy niyong uh, pagsuporta na walang sawang uh, panonood, uh, subscribe nyo po ang aming uh, vlog, reels, uh, follow, follow, and share. Padamihin po na ng padamihin pa, kung pwede, one million views agad para lahat po ng nangangailangan, uh, matulungan natin. Siyempre, ang tutulungan natin dyan, kung bakit uh, mag magtatanong kayo, mga lodi, kung ano yung tutulungan natin. Ayo, di ba sabi ko sa inyo, P W D, single parents, senior citizen, uh, inborn, uh, single mom, uh, tapos siyempre uh, yung pangkalahatan, uh, siguro mamigay tayo ng bigas kung sakali na milyon ang ating kikitain kay Lolo Meta. Kaya nga Lolo, baka pwede naman na pasweldohin mo na kami, padamihin mo na ang aming viewers, uh, i-set up mo na yung aming uh, bank account na lagyan na ng maraming star. Ano po, at yung mga kalodi natin dyan, uh, ito po, ito pong vlog na ito ay simple lang. Pero sana po, uh, pakishare po, pakishare, share, share lang tayo and comment. Uh, sabi ko nga po, hindi natin na shout out lahat ng mga kalodi. Pero kung halimbawa, i-share nyo na i-share, mga idol. Yan po ang isa niyong tulong sa amin at kami po'y tutulong din.
Hindi po kami katulad ng uh, puro pangako.
Tama.
Hindi po kami puro pangako mga idol. Uh, ka-idol na Jason, uh, ano masabi mo sa ating mga manonood? Halimbawa, uh, mapanood nila to.
Yakap na mga kalodi.
Yung page mo, yung page mo, idol.
Please subscribe my page, Jason Racines Rellama.
Ayun, uh, kita nyo naman, uh, pinaluwayan na naman niya ang boses. Ang gusto sabihin niyan, yung isang click lang ninyo. Hindi naman po mahirap, ba- buong barangay, lahat po, buong mundo. Napakadali lang naman po. Uh, pag napanood niyo po yung aming videos, igaganyon lang po, ituturo ninyo yung follow. Isa lang, yan napakasimple lang po nun, follow.
Tama.
Kung iisipin po, malaking tulong po yun sa mga pag-judgment namin sa inyo. At yung tulong talaga ninyo talaga pong uh, isubscribe nyo po ako at ang ating kaloding Jason Rellama. Huwag na po nating patagalin na kasi marami na tayo ngayong uh, sabihin na uh, milyon Pilipinos na naghihirap. Pero sana po makasama kami sa mga milyon na na vlogger na makatulong din. Yan, nananawagan ako sa aking mga ka-vlogger na mayaman, King Lux, uh, Beatmaster, lahat po ng mga Daddy Frankie, Waga T V, uh, Capinpin Brothers, uh, hello hello po dyan. Uh, tulungan ninyo ang aming vlogs uh, na sana may palakas. Ma'am Rose Martan, uh, palakasin po natin ang ating vlog. Ano po? Yan, kahit kaaway ko nga si Diwata, sige Diwata, pwede na, pwede ka nang tumulong sa amin para mapadami naman yung followers at mapalakas ang aming vlog. Ano po? Ayan, thank you, thank you so much sa lahat po ng nanonood ngayon. Uh, shout out, shout out na lang sa lahat ng mga content creator. Ano po? At sana po pagpalain tayo ng bagong uh, panibagong taon twenty twenty-five. Ano po? Panibagong buhay, panibagong pagsubok, panibagong uh, pagkuwan sa pamilya. Ayan mga kalodi. Simpleng vlog, uh, para lang tayo nagkukwentuhan. Ano po? Hello, hello na lang po sa lahat ng ating mga kalodi dyan. Sana po isubscribe nyo at i-follow ang aming page na dalawa po, Jason Racines Rellama and Batang Mangyan. Thank you, thank you so much at mapagpalang araw. Silip-silip na po ang ating lugar ng Barangay Matara. Ayan po, sa Purok Talisay lang po ito mga ka-idol. Kung saan malapit kami sa waiting shades, waiting shades niyang project na pinagawa. Ayan, tambayan ng mga uh, sasabihin nating mga uh, kalodi dyan. Pag mainit, nandyan sila. Ayan, and God bless po sa lahat na makapanood. Follow and share, like. Bye-bye.